Mga bro, biyahe tayo mga bro, no? So, truck dala natin ngayon mga bro. Uh, wala tayong biyahe sa family driver ngayon mga bro. So, truck muna tayo. So, dito tayo ngayon sa Congressional, no? Ayan. Shout out nga pala sa ating mga bagong followers dyan. So, salamat din po pala sa nabigyan ng sticker, no? No, kasi may sticker na tayo bago ngayon. So, yung nabigyan ko doon, salamat sa inyo, no? Dahil dinikit nyo sa motor nyo. <laughs> Ayan, so maraming salamat dahil uh, nakapollow kayo sa aking uh, F B, din nakasubscribe din kayo sa aking YouTube channel, no? Tapos, di kayo nagsawang panoorin yung advertiser kasi laking tulong ngayon, di ba? Kasi yung advertiser natin, diyan tayo kumikita. <laughs> Kasi kung wala yun, patay, gutom. <laughs> So yan nga, dito na mga bro, biyahe tayo, no? So pauwi na ako. Nahatid ko lang to, din pauwi na. So, bye-bye!